Wow! Opa Yellowface, Red Factor, Aqua, Dun Fallow, may D N A. Result na mga paps, lumabas na. Para sure na ang gender. Isasalang nyo na lang mga paps. Sakto! Breeding season na ngayon.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. Hey, mga paps, nandito tayo sa sala namin, no, kasi nga nag-e-edit ako. No? Ah, nais ko lang sabihin sa inyo na lumabas na yung D N A result, no, ng mga alaga nating ibon. Ibig sabihin, sure na ang gender, ninety-nine percent mga paps, cock or hen. No? So, kung gusto nyo ng cock or hen, or cock and hen, sure na gender mga paps, isasalang nyo na lang. Pagkakataon nyo na, kumuha na kayo, message nyo ako mga paps. So, dalian nyo na kasi nga, sure na ang gender, no? Sigurado, dadagsay na naman tayo ng ating mga kliyente. No? Kaya naman, kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita nyo sa screen mga paps, no? Pwede ang umutang. Kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang, no? Kaya naman, panoorin nyo. I-screenshot nyo lang mga paps ha. Yung video, yung magugustuhan nyo, tapos doon gusto ko ng cage one, gusto ko ng cage ten. Ganun lang mga paps, no? Screenshot nyo yun, kasama yung ibon, yung cage. Tapos padala nyo lang sa aking messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, para makita ko kung ano yung gusto nyo, no, na ibon. Tapos tingnan natin kung lalaki ba o babae, ganun. No, so, uh, ang kinaganda kasi ng pag naka-D N A ng mga paps, no, hindi ka na mangangamba na baka same cock or same hen. Yun ay cock and hen na. No? Pwede na isa lang kasi nga matured na rin. No, so yala, let's go, panoorin natin.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Cage number one. Project Red Factor Pale Fallow. Of course, may kapatid na visual Red Factor Pale Fallow pa mga paps. Na imagine nyo ba kung gaano kalupit yon? Red Factor na Pale Fallow pa. Ibig sabihin, kulay Red Factor na tapos pula pa yung mata. No? At dalawang beses nangyari yun ha. Yun. Yung nasa kanan, ayan yun mga paps. No? Tapos, yan ay D N A cock. No? Tapos, i-free ko na yung katabi niya.
na olive green, post R F, post P F. No? So yan ay possible hen. Ulitin ko ha, naka D N A na yan mga paps. Kung gusto nyo yan, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Cage number two, Project Opa, Yellowface, Dun Fallow, Aqua pa mga paps. Of course, may kapatid na visual. Yan o. Oh. Screenshot nyo na. Tandaan nyo yung I D mga paps ha. Ayan. Alright, no? So tingnan natin. Yan o. Ganda no? Yung yellow face ay D N A hen. And yung free, no? Yan ay Opa post yellow face post dun fallow. Alright, no? So free ko na yan mga paps para sa inyo. No? So ibig sabihin D N A hen and cock. Isasalang nyo na lang. Ang lupit, no? Pina-D N A ko na yan para makahabol kayo ngayong breeding season mga paps, no? Hindi kayo mababahala na baka parehas cock o parehas hen. Ayan, parehas. Yan ay D N A hen and D N A cock. No? Dalian nyo na. Presyong pamigay na rin to. Pamasko ko na sa inyo kaya pina-D N A ko. Dapat magdadagdag tayo pero hindi na mga paps. Pamasko ko na sa inyo yan, lalo na kung ikaw ay avid subscriber natin. No, kung gusto nyo to, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Sobrang solid ng kulay. Cage number three, Project Opa, Yellowface Dun Fallow. Of course, may kapatid na visual. Siyempre, laging merong ganyan mga paps. Yan. Screenshot nyo na mga paps ha, yung I D. Alright? Yan mga paps ha. Ulitin natin. Yan. Alright, no? So, ito, isang visual yellow face, post dun fallow, post aqua, at isang Opa, post yellow face, post dun fallow, no? At free ko na yan sa inyo mga paps. D N A hen ang yellow face, D N A cock naman ang kanyang kapartner. Presyong pamigay na para sa inyo mga paps. No? Eto, mga matured na rin to, ready to breed na. Isasalang nyo na lang.
Mga quality, tingnan nyo yung katawan, no? <laughs> Quality mga paps, lalo na, nako, may dugo pang aqua yung Y F mga paps, ha? Para sa inyo yan mga paps. Pina-D N A na natin para sure na ang gender. Isasalang nyo na lang. Alright? Cage number four, Project Back to Back Opa Red Factor. Pale Fallow, may kapatid na Visual Opa R F P F pa. Grabe, Visual Opa na, Visual Red Factor pa, Visual Pale Fallow pa, mga paps. Ibig sabihin, Opa, Red Factor kulay, tapos Pale Fallow, pula yung mata nun, mga paps. Matindi. No? So, ayan, no? O, tutukan natin ng camera. Naka-D N A na rin sila, mga paps. No? So, solid. Tsaka Ewing. Avocado kulay. Ang ganda, no? Yan. Kung nagugustuhan nyo to, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan niyo yung ulo, pulang-pula. No? Tapos napakalinis ng katawan. Quality talaga lahat ng ibon natin, mga paps. No? Kasi nga pang export. <laughs> Ganyan kalupit mga ibon natin. Cage number five. Yan. Project Red Factor Ino with Visual Siblings. Alright. Yan. Tandaan nyo yung I D, ah. Screenshot nyo mga paps, no? Para pag nagustuhan nyo, ipadala nyo lang sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan. Ito, par blue, tsaka green. Bali, ang pinaka-project natin dito, R F, par blue na Ino. Ganyan kalupit mga paps, no? Ang kinis, no? Imagine nyo, kahit non-opa yan, ha? Makinis. Actually, may dugo pang opa yan, kaya huwag kayong magtaka pag nagbuga pa ng opa sa inyo yan. Red factor na, par blue na, tapos opa pa. Ino pa. <laughs> Lupit. No, yan ay cage number six. Yan, oh. Oh. Cage number six, same lang sa cage number five actually. Yung kulay lang yung pinagkaiba nila mga paps, no? Isang green tsaka isang parblo din. Oh. Pili lang kayo mga paps. Olive green tsaka isang cobalt torque na parblo.
Parblo R F Ino ang project. No, so kung nagustuhan nyo to, i-text nyo lang ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Cage number thirteen. Yan. Project Opa Yellowface, Pale Fallow, Dilute. No, medyo mahaba-haba na ang karga nito. Sa tagal ba naman natin nag-project ng Yellowface eh. No, so ibig sabihin, nagsalin-salin na tayo ng dugo para mas tumaas, gumanda yung bloodline. So ito yun, no? Ganda, no? Dilute pa, P F pa yung dugo. Yellow face pa, grabe. No, so ito, paunahan na lang. zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Lahat yan, naka-D N A na yan ha, cock and hen. Cage number seven, Project Opa Yellowface, Pale Fallow, Dilute. Cock and hen yan ha. Ay no, may C, may hen. Naka-D N A cage number seven, of course, may kapatid na visual. Dalian nyo na. <laughs> Mabilisan. Ayan na. Yan. Napakaganda, no? Isang solid color na green, tsaka isang green new wing. Back to back opa pa yan, ha. Pina-D N A na natin para makahabol kayo sa breeding season, mga paps, no? All you have to do ay i-text, tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Cage number eight, Project Opa Yellowface, Pale Fallow, Dilute. Yan, screenshot nyo na mga paps. Alright, ito malupit to. No, isang blue tsaka isang green. No, blue, kala nyo blue-blue lang yan. Naku, ito yung mas mahal sa market. Bakit? Kasi ito yung blue series para makapagpalabas ka ng par blue yellow face. No, pero sa atin, mura lang. No, tingnan nyo, pulang-pula yung ulo, tapos ang diin ng pagka-blue naman ng isa. Yan ay D N A cock and hen. Yan, hen yung blue, yung green ay cock. No, so marami pa tayo dyan mga paps, huwag kayong mag-alala. No, kung gusto nyo ng ibang kulay, meron tayo. No, may violet din tayo mga paps. No, blue series para uh, makapagpabuga tayo ng par blue yellow face. Mas madiin ang kulay nun. Mas maganda, mas mataas actually ang value nun mga paps.
No? Pero sa atin, parehas lang. <laughs> Para sa inyo yan. No, kaya naman, i-text tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, dalian nyo na mga paps. Cage number nine. Project Yellowface Dun Fallow. Opa, ito yung nesting materials, oh. No, so baka may itlog na nga sa dulo, wag natin bulabugin. No? Matured na, ready to breed, nakasalang na. Isang Ewing, isang solid. Kung bakit ko inuhuli yung Opa, actually back to back non-Opa yan, pero may dugong Opa kasi. No, baka lang naman magbuga sa inyo, eh di mas jackpot kayo. No, so napakaganda. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Cage number nine. Screenshot nyo lang yan. Tapos ipadala nyo sa akin.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below, ka-follow by hashtag Don Ruaya. And of course, subscribe mo na yan, click mo notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer. Pwede rin mag-swap, mag-offer ka lang. Muli, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Stay safe and God bless you.